Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang tindahan ng airgun dito sa Santa Cruz, Manila. Dito lang sila matatagpuan sa Carriedo Station. Pag sumakay kayo ng L R T Line one, baba kayo sa Carriedo Station. At konting lakad lang, makikita niyo na sila. Dito sila sa Gonzalo Puyat Street. Ayan yung tindahan nila. Ayan, yung tindahan nila. May mga airgun sila, may mga speaker, amplifier, iba't ibang klaseng paninda. Dito muna tayo sa Estrella Foot Pump. Yan, yung nasa pinakakaliwa. Ang presyo niyan ay nasa eight thousand five hundred. Tinanong ko kay ate, yung tindera, ayun daw ang presyo niyan, eight five. So, may kamahalan na ngayon ang mga foot pump airguns. Ayan, yung iba't ibang klase ng airgun. May mga scope din nakasama, pero may additional na bayad yan.
Mga airgun lang po yan eh.
Bolt action yan, guys. Bolt action. Ito naman yung hammer type na tinatawag.
Ang ganda oh,
Yan. Hammer type. At ito yung P C P. Ang pangalan niya is Predator. Yan, P C P siya. Pre-charge pneumatic. Ang presyo naman niyan ay nasa fifty-nine thousand. Ito namang airgun pistol nila ay nasa eighteen thousand five hundred. Yes, you heard it right. eighteen thousand five hundred. Mas mahal pa siya sa mga airgun. Air, I mean, rifles. Ito namang silver or stainless nila, hindi ko alam yung presyo niyan. Hindi ko na natanong kay ate dahil nagmamadali ako. Napadaan lang ako dito. Ayan no, mababasa nyo sa kanya, ano, Predator. P C P yan. Ayan, meron siyang gauge. Diyan nyo makikita sa gauge kung gaano pa kataas yung pressure niya, kung mara-, marami pa bang hangin na laman yung kanyang tangke. Ayan, iba't iba nilang airgun. May bolt action, may hammer type, may P C P. So, dito sila matatagpuan sa Carriedo Station, L R T Line one. Pagbaba nyo ng L R T Carriedo Station, konting lakad lang. So, yun lang guys. Thanks for watching. Please like and subscribe.